Habang nagugutom ang mga magsasaka at walang maayos na daan papunta sa pamilihan, may mga opisyal na ginawang negosyo ang mismong farm-to-market roads na para sana sa kanila. Iyan ang katotohanang lumalabas ngayon. Higit 10 bilyon daw ang nawawala dahil sa sobrang presyo, ghost projects at korupsyon. Nakakatawa pero nakakaiyak. Ang daang para sa mga magsasaka, naging daan ng mga tiwali para yumaman. Ang lupa, hirap bungkalin. Pero ang kaban ng bayan, ang dali nilang hukayin. Noong panahon ni Duterte, kapag may ganitong klase ng anomalya, may nagbabayad agad. Ngayon, komite, hearing, resolution, hanggang salita lang. Sinasabi ng ilang kongresista na kailangang imbestigahan. Pero sino ang mag-iimbestiga sa mga nasa loob mismo ng Kongreso? Hindi ba't ilang honorable din ang sangkot sa flood control scam? Ngayon, farm-to-market roads naman, parang lahat ng proyekto ginagawang gatasan. Isipin mo, bilyon-bilyon ang nawawala, pero ang mga magsasaka, hirap pa ring itulak ang kariton sa putikan, walang access sa kalsada, at nalulugi dahil hindi makarating ang ani sa merkado. Kung may malasakit talaga ang gobyerno, bakit hindi pa rin nararamdaman ng mga taga-bukid? Ito na ang bunga ng lideratong walang tapang. Kapag puro good governance lang sa salita pero takot sa accountability, ang sistema ay mananatiling bulok. Hindi mo kailangang mag-imbestiga sa bawat proyekto kung may takot ang mga tao sa batas. Noong may Duterte, sapat na ang isang utos, gumagalaw ang buong gobyerno. Ngayon, tila nakalimutan nila ang tunay na kahulugan ng tapang at malasakit. Ang mga proyekto ay hindi pang PR. Ito ay dapat ginhawa sa mamamayan. Pero sa administrasyong ito, parang bawat proyekto ay pa-jackpotan. At habang nilulustay nila ang kaban ng bayan, ang mga tunay na Pilipino, patuloy na naglalakad sa putik ng kawalang hustisya.